Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Parang di na bagay sa'yo yung ganitong bigote, no? Masyado na makapal.
Ikaw nga walang kilay, oh.
Naku, gumanti pa nga.
Joke lang. Meron, maganda, maganda.
Maganda naman. <laughs> Human drone baka mo. <laughs> Grabe. Ah, Pinoy. Paraan.
Kung hindi nakapasok, pasensya na kayo. Medyo siksikan tayo rito. Sana marinig nyo kami sa dulo.
Di mahulugang karayom. <laughs> Wala pala tao eh. Ay. Naiba tunog ng motor ko. Akala pala.
Salamat ya. Ay, hala. Ay, wala pa mong kabayad.
Hindi nakapagbayad.
Hala.
Ayaw na nag-ibalik. Wala man to kabantay ang tindero.
Nako.
Hubog ba ka? Napakay.
Huwag naman.
Late, wala pa din ako nakuha ang kambi sa 1K.
Akala ko magbabayad na.
Sweet.
Mas lumala.
Sweet. Gamitig paypay.
A few moments later.
Sweet, sweet. Ano pagkaluto na nga ikaw may namaypay.
Ingon ka, gamitan og paypay.
Tama nga naman kasi mainit eh. Yung gusto mo lang naman tumulong. Nako. <laughs> Dumagdag pa.
Duha ka burger, tulo ka spaghetti, fried chicken.
Ay, ginawang drive-thru. Pinagbabawal ang tiktik. Nagala. Ninja. <laughs> Kaya ata ni Naruto yun ah. <laughs> Sira ang signal light mo sa kanan. No problem yan. <laughs> Nagmanual mo.
Oh, ayo. Ah, foil be. Ayo, foil. Eh, lami ibagwat. Ah, ayo na lang ako ng prito ng isda. Salamat.
Nagbago isip niya. Huh? <laughs> Marunong din pala.
Nako. Patawa na lang. Hindi ka papatulan yan. Tapos bigla sinayawan. <laughs>
Asa man mga kauban ako bay? Ako man tuloy Jackstone, no?
Grabe po ng Jackstone na. Takuha po din. <laughs> Dinaan sa laki. <laughs> Lagpot oy. Ang dami ko na iniisip, dumagdag pa to. First time ni ate magpantalon. Baliktad. Ginawa mo ng paraan yung sapatos. <laughs>
Ah, giatay, malibang mo ka di ay.
Tatay lang pala.
Unsa man sige magsusunod ko? Kay Milo?
Pupo, maning positive.
Positive.
Tani mga bawal ako mag-asawa, putang ni nga saing yan.
Sunog.
Pupo, maning nga ni.
Sorry, sorry.
Ano tayo?
Yung akala mo hindi ka kita. Tago pa nga. Nakita yung ilong mo. Masyado matangos.
Uy, swerte. Buenas.
Iniwan yung pera.
Uy, sakto. Kailangan ko to.
Ha.
Swerte ko, nakahanap akong goma.
Maswerte yung pangatlo. <laughs> Grabe naman yan. Ayaw na lumubog eh. Sini-PR ba naman? Ha. Hala ka! Yun lang. Yung lagi kang pawisin.
Ganito pala pagpugi, lagi kang pawis.
<laughs> Ganun pala yun. Unok tutorial. Ah, ganun lang pala.
Mahirap din ano. Repeat. 1, 2. Repeat. Ah, parang 1, 2, 3 lang. <laughs> Yung napagtripan ng itlog.
Kuya, ang init ng itlog mo. Sarap.
<laughs> Ikaw naman ate. Balot. Balot Pinoy. Yung masyadong malaking tiwala mo sa kampi mo. <laughs> Akala sushoot na eh. Mas maganda pa sa'yo yung aso. Ha? <laughs>
Kuya, pagbilan nga, dalawang pirasong tilapia.
Sarap mag-ulam ng tilapia ngayon ah.
Ay kuya, pwede po palikpikan?
Palikpikan. Ba't kasi kinumpleto na? Gano'n naman talaga, di ba?
Ay kuya, pagadla na rin po pala ako. Saka pakihugasan na rin po.
Kaliskisan, palikpikan, hugasan. Tanggalin yung asang.
O ano pa? Sasabihin ka pa?
Pakihugasan po.
Grabe naman ang ulo ko.
Hugasan naman po.
Hugasan ko na, pinalikpikan ko na. May lang ko pa. Ha?
Pinasinan na.
Ano pa? May kalan dito. Lulutuin na natin. Lutuin na. Lutuin ko na. Lutuin ko na.
Nagreklamo.
Kaya ito na to, malinis na, may asin na. Okay na? Tuwa ka na, masaya ka na. Ha?
<laughs>
Ang kulit.